Ang dami pong nagsasalita, Mr. President. Doon lang pa po sa House of Representatives, isa pong bagong pasok doon, ngunit matagal na pong nagserbisyo sa ating bansa. Naging senadora, naging Secretary of Justice, naging chairman ng Human Rights Commission. Alam po ba kung ano sinabi niya sa isang panayam? Ito po, nakuha ko. Harap-harapan na tayong niloloko. Kakaibang korte ito. Sana sa palengke na lang final ang impeachment case. At least doon, may nagtitinda ng totoo. Ang dami na pong nagsipagsalita. Samantalang hindi po nila nakita. Kayo po ang nagsimula ng mali. Hindi naman po sinasabi ng Korte Suprema na kailanman ay huwag kayong mag-impeach. Huwag na kayong mag-file. Ayusin nyo lang po eh. Yun lamang po ang gustong mangyari dito. Ayusin nyo. You want to impeach the Vice President, do it in the right way. Hindi naman po tiningnan ng merito eh. Ang sinasabi, yung proseso hindi po nyo sinunod eh. Sinasabi na nga, walang impeachment complaint bukod sa isa. Laban sa isang opisyal sa loob ng isang akalain mo namang apat po kagad ang ipinay. Pagkatapos yung apat, i-consider mo na isa. Hindi naman po yata tama yun.